So, so. So, yun guys. Try natin itong audio natin kung malinaw ba at kung maganda ba yung kuha ng video. Yung isang testing natin dito guys ay lang. Hapon din yun nun. Jason, no? Cool. <laughs> So yung isang kuha natin ng video ay hapon. Yung isa, yung size ng video ay 0.6, yung isa ay times 1. So ito ngayon guys ay naka times 1. Tignan natin ang kuha niya kung malinaw ba yung boses natin at saka yung video. So titignan natin, i-check natin mabuti. Itong gamit natin na pang video ay Realme 9 lang ito, no? So wag naman tayo mag-expect na sobrang linaw at sobrang gandang quality na video. Makikita lang natin na medyo okay naman, ayos naman. Eh, okay na siguro yun. Ang importante dito ay meron tayong pang beginner. <laughs> Beginner lang naman tayo eh. Saka na tayo mag-upgrade ng magandang pang video kung may pera na tayo. Sa ngayon, tiis muna tayo sa cellphone guys. Ang oras pala natin guys ay 6 PM. So ganito pa rin kaliwanag dito sa atin. Mga alas 6. Maganda itong Aerox guys. Talagang kung ano yung pitik mo, yun yung takbo mo. Kung ano yung inaasam mong takbo, ini-expect mo. Lalo sa overtaking ay yun talaga. So hanggang dito muna tayo. Video natin. Tapos balik tayo.
Maganda siguro mag night ride, no? Madulas pa nga dito eh, mga daanan dito. Katatapos lang kasi ng ulan dito guys. Kaya tignan nyo yung mga daanan natin. Madulas. Sarap gamitin ng Aerox guys. Sulit yung pera nyo dito guys kapag bumili kayo ng Aerox 155 version 2. All stock to guys ha. Wala pa tayo napapalitan dito. All stock lahat. Siguro itong video ko guys, i-upload ko na, hindi na i-edit. Hindi ko talaga hilig mag-edit pag sa YouTube ko. Kasi direct ko ito direct ko na ito upload sa YouTube mamaya kung sakali. Pero sa Facebook, nag-edit-edit ako. Pero sa YouTube ko, gusto ko talaga direct na. Hirap kasi ng copyright eh. Sana maganda yung kuha ng audio natin. Malalaman natin mamaya. Ayan. Balag na balag eh. Ayan. Medyo kon dito eh. Pero hindi mo ramdam. Kasi nagbawas ako ng hangin. Kasi yung gulong natin, pag galing ng kasa, ay nako, sobrang tigas talaga eh. Pero ngayon, nagbawas tayo ng hangin. Sinunod talaga natin yung 33. Yung 33 guys ay yung sakto medyo mapisil natin konti. Kasi dati, nung pagkuha ko, hindi talaga mapisil. Eh, sobrang tigas. Matagtag. So ngayon, sakto naman, okay na. All goods. Nandito na tayo guys. Panoorin natin mamaya yung video natin. Ayan yung isang motor natin guys, yung Burgman. Ayan. Check natin yung pagkakaiba. Ayan.
Wow! <laughs>